Mga kababayan, nagbabalik po tayo. Update pa rin po tungkol sa BSKE. Sa ngayon po, ang umiiral na batas ay RA 12232. Ang nilalaman po nito ay maiuusog nga sa November 2, 2026 ang eleksyon ng BSKE. At ibibigay ko rin po sa inyo yung latest na pahayag ng COMELEC tungkol sa kanilang magiging sagot sa Supreme Court. Tapusin ang video bago mag-comment. Bago po tayo magtuloy-tuloy, pakinggan po muna natin itong balita sa DZMM.
COMELEC susunod sa utos ng Korte Suprema kaugnay sa isyu ng pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Narito ang balitang kumpirmado, sigurado mula sa Radyo Patrol, Steve Raz.
Tatalima ang Commission on Elections sa direktiba ng Korte Suprema kaugnay ng petisyong inihain ni election lawyer Attorney Romulo Macalintal laban sa batas na nagpapalibay ng barangay at sangguniang kabataan elections sa Nobyembre 2026. Sa isang pahayag, sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na agad silang susunod at maghain ng komento sa nasabing petisyon pero bilang isang nominal party lamang. Kahapon, inatasan ng Korte Suprema ang Kamara, Senado, Malacanang, kabilang ng COMELEC na magsumite ng kani-kanilang tugon sa loob ng 10 araw kaugnay ng petisyon ni Macalintal na kumikwestiyon sa legalidad ng pagpapaliban ng BSKE.
Yan. Maiksi lang po yung ating video clips. And sabi nga dito ng COMELEC ay tatalima sila sa desisyon ng Korte Suprema. Kung naalala niyo yung mga previous interviews na ni Chairman Garcia ay madalas niya sinasabi na siya ay tatalima kung ano man ang ipag-uutos ng presidente at kung ano ang magiging resulta. No? Eh, ngayon, ang kanilang pahayag ay iba na, eh, no? Tatalima sila sa SC. Kasi nga <laughs> meron nagpetisyon eh. So, play safe ito. Kumbaga, siyempre, play safe ang COMELEC dito. Tatalima sila sa Supreme Court. <clears throat> At ang kanilang magiging comment dito ay bilang isang nominal party. Kumbaga ay pro forma. Ibig sabihin po nun ay ang kanilang magiging komento ay kumbaga ay sa ganang kanila lang. Neutral. Hindi sila magko-comment dyan na kasi ito po, sabi ng palasyo, iyan po ay batas na. Hindi po ganun ang magiging comment nila dyan. Siguro, depende sa kanila kung paano nila ihahayag yung kanilang komento ng sa ganang kanila lang. Kumbaga, ika nga ay neutral in short. No? Ngayon, eh, sa kasalukuyan, eh, pag ini-interview si Chairman Garcia, palagi niya sinasabi dito na ay nakahanda naman kami anytime. Kumbaga, eh, pwede sa December, nakahanda na sila dyan dahil nakapagpa-voter registration na nga sila noong August 1 to 10, tapos na yon. At pag sigurado na itong November 2, kahit yan naman talaga ay batas na, kumbaga yan ang yung umiiral na batas, eh, kung tutuusin, dapat ay ano na yan eh, susundin. No? Nga lang, kumbaga parang itong batas na ito ay nakapost. Parang nakapost siya eh. Kasi may petisyon eh. Diba? Kung matutuloy yan, yung voters registration sa October, third week ng mga October, ganyan. Hanggang sa susunod na taon, July, ilang buwan yan. Mahaba-haba yan. So, ibig sabihin lang nun, yung 2 million plus na vote na nagparehistro ng August 1 to 10 ay mas madadagdagan pa. Kasi kung titignan nyo, 10 araw lang, nakapagparehistro na sila ng mga bagong botante. No? Lalo pa kaya kung matutuloy itong November 2. Ilang buwan yun? No? August, ay October, November, December, January, February, March, April, May, June. Mga 9 na buwan. Ang tagal, tuloy-tuloy yun. So, million pa, no? Million pa ang madadagdag dito mga bagong botante. Ang dami nun. Ibig sabihin, kapag naging madami ang botante, mas magiging madami din yung gagamiting venue, yung mga magtatrabaho dyan, siyempre, sa eleksyon, mga miyembro, mga teacher, mga third member, at may balita pa nga na baka automated pa. No, sa tingin ko naman ang automated ay okay naman yan basta't mababantayan ng maayos kaysa yung mano-mano. Mas delikado po yung mano-mano na yan kumpara sa automated as long as na ito ay mababantayan. At yung mga magmamanage mismo dyan, kasi automated yan, computer yan, para sa akin lang, siyempre mas maayos yan, automated. Pero hindi pa naman yun sigurado, no? Ngayon, pinag-uusapan naman ng iba dito, eh, maraming pa rin hindi sang-ayon kasi pinipilit nila na hindi sang-ayon na matuloy sa November 2 kasi nga ang puntos nila ay November 2, araw ng mga kaluluwa, at yan pa ay holiday.
No? Ngayon, pwede po kasi ma-modify yan. Kung titignan nga natin sa may Section 7 ng batas na ito, pwedeng ma-modify. No? Kung ayaw nila noong November 2. Ganun pa man, yun ay mga possibilities pa lamang, mga kababayan. Ang COMELEC, meron ng update. Ngayon, ang inaantay naman natin dito yung magiging update o yung mismo magiging sagot dito ng Palasyo sa anong houses, Congress at Senate. Ayan, so di lang din natin masabi kung sasagarin ba yung 10 araw kasi binigay ng Supreme Court ay 10 araw. Maaari sa ikasampung araw, doon nila ipadala yung kanilang sagot. O maaaring meron ng representative na pupunta dyan. Maaaring nga isa dyan si Executive Secretary Bersamin. Titignan po natin. Ngayon, yung hinihingi ni Atty. Macalintal na TRO. Yan, kasi pag binasa mo yung mga comment section dyan sa mga content ay marami kang mababasa na TRO lang ang katapat niyan. Pag nilabas ang TRO na yan, wala na ang November 2. No, sa pagkakaintindi ko lang, mga kababayan, hindi po nga sapat ang TRO eh. Kung TRO lang ang iisipin natin o iisipin nyo, maaaring walang kwenta ang magiging TRO dito. Alam nyo kung bakit? Kasi temporary restraining order yon. Kumbaga kung TRO lang hihingin ninyo, tapos tapos na, eh di wala rin mangyari. Kasi ang dapat na maging desisyon dito ng Supreme Court ay yung idideklara na unconstitutional para masabi na mawala, hindi TRO. Kasi TRO parang ano lang eh, parang kasama lang sa taktika ng pagpipetisyon. Pero mas mainam na maituring itong unconstitutional. Kasi pag unconstitutional po ang isang batas, ayan, ay ibig sabihin, void na yon. Invalido, invalid. Hindi po pwedeng ipatupad kumpara sa TRO na temporary restraining order lamang. So, ang dapat or nararapat na sabihin para hindi matuloy sa November 2 ay unconstitutional, yung declaration na unconstitutional, <laughs> hindi TRO. No? So, dapat ay maintindihan po natin yun. Yan. So, ang ilaban dito na dapat ay mangyari pag gustong matuloy sa December 1, turing na unconstitutional, hindi TRO. Isa din sa iniisip ko, mga kababayan, sa ganang akin lang, opinion ko lang din ulit ito ha, iba din yun sa inyo, no? Kasi kung halimbawa TRO, eh baka magkaroon pa ng delay-delay. Kasi pag TRO, minsan hindi naman din agad nilalabas ng executive judge yan eh. At kapag may TRO, siyempre yung depensa dyan, may mga kasagutan na yan. At may posibilidad pa na lalong humaba ng humaba ang sesyon ng mga pagdinig.
Kapag humaba na humaba ang mga pagdinig dyan dahil may TRO, di ba? Both side, magbibigayan ng mga argumento yan. Madidelay, malalampasan ang October na filing ng candidacy hanggat lumampas sa November, siyempre gugulong pa yan hanggang December. Alam niyo ba ang pwedeng ma-TRO dito? Yung December 1, baka yung epekto pa ng TRO na yan, yung eleksyon na dapat sa December 1 na gusto mangyari na matuloy, eh yun pa ang maapektuhan. Eh kasi ang iti-TRO eh gagawin pa naman sa November pa eh. Sa susunod na taon pa po yun. So baka maging baliktad kapag TRO ang habulin ninyo, ang hindi matuloy ay yung December 1 pa. Nagets po niyo yung aking punto, sasagalang akin lang. No? So, ang pinakamabilis na pamamaraan dito, yan, pag sumagot na sila dyan, no, pag sumagot na ang COMELEC, Palasyo, Houses, Senate, tsaka yung Congress, no, dapat bago mag October ng filing of candidacy, kasi meron sila isang buwan eh, para madesisyonan agad yan. Di ba? Meron silang isang buwan. Siguro kaya na siguro yan kung mamadaliin. Dapat sa loob ng isang buwan na yan, maituring ng unconstitutional. Gets po ninyo, dapat maituring na agad o maideklara unconstitutional. Anong pipiliin ninyo sa loob ng isang buwan na yon? Maituring na unconstitutional o maglabas pa lamang ng TRO? Isipin po ninyo, anong gusto ninyo? Maglabas pa lamang ng TRO o ituring agad na unconstitutional? Pili kayo sa dalawa. TRO, TRO. Walang magagawa yan kasi sa susunod pa yung gagawin, yung eleksyon na yun. Ang pinupuntos ko lang, dapat nyo maintindihan, kung talagang gustong matuloy sa December 1, ayun na nga. Pinagdidiinan ko yan ngayon. Dapat ituring agad na unconstitutional para talagang, ayun na nga, void. Ibig sabihin, hindi pwede. Invalid ang batas na yan. O di malinaw. Tapos ang usapan. Knockout. Knockout agad ang batas RA 12232. Eh, Supreme Court na ang nagdesisyon yan. Sabi nga, eh, ika nga, final arbiter, ang kataas-taasan, no, ang magbibigay ng huling interpretasyon sa batas. Kita nyo, mana-knockout yung legislative, executive, sa pamamagitan lang ng judicial review process dahil sa pamamagitan ng petisyon ni Attorney Macalintal. Ayan na. 2-0 pag nagkaganon. Dalawang beses niya ni-knockout ang legislatibo at eksekutibo. Gets niyo po? Oh, so ano mas pipiliin niyo? TRO o ituring agad na unconstitutional sa mga gustong matuloy?
Pag TRO, sabi ko lang kanina, <laughs> baka maapektuhan pa lalo yung December 1 yan. Ha? Ano ko lang po yun. In my opinion ko lang po yun. Eh, yun lang yung mga tinitignan ko. Kung ganun pa man, mga kababayan, eh, yung sinasabi ko to, eh, sabi ko nga, in my views lang, <clears throat> pwede pa rin maglabas yan ng TRO. Depende yan sa magiging paghaharap ng mga mahistrado ng Supreme Court at siyempre yung judge, yung Chief Justice, kung ano yung kanyang pinaka-final verdict dito. Di ba kasi magbobotohan yan sila dyan. Siyempre, marami yan. Mga ilan ba ang maestrado dyan? Siyempre, magmi-meeting yan, magbobotohan. May kanya-kanya rin yung mga interpretasyon niyan. Ayan. So, hindi rin basta-basta. Pero sa tingin ko, sa loob ng isang buwan, kapag sumagot na itong COMELEC, itong palasyo at yung houses, sa loob ng isang buwan, sa tingin ko, kakayanin. Yun na nga eh, no? Kung isipin mo, sa loob ng isang buwan, kung TRO pa lang. Pag sinabi bang TRO, ulitin ko lang ulit, re-reviewin ko lang sinabi ko. Pag TRO, natural, didepensa na sila dyan. Didepensa na yan. Magkakaroon na yan ng mga hearing, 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 hearing. Palakasan ng ano yan eh. Palakasan ng argumento at depensa nitong gobyerno. Parang ilan yan, no? Si Atty. Macalintal. Hindi naman si Atty. Macalintal yan. Alam ko po dyan, sa pagkakaintindi ko dyan. Siya lang yung representative na nagpunta doon. Pero may mga pirma yan dyan, mga karamihan. Siguro halos lahat ng mga naka-signatory doon sa petisyon na yun ay mga abogado. Sabihin natin 10. Tapos siguro may mga kanya-kanya pang paliwanag yan kung bakit kailangan ituloy sa December 1. Ayun naman, versus, ayan, Congress, Senate, COMELEC, and Palace, Presidente ng Pilipinas. Isipin nyo nang mabuti, no? Kung maglabas ng TRO, TRO lang yun. Asan ang unconstitutional sa TRO? Wala. Gets na? So, dapat unconstitutional agad. Declared agad. Unconstitutional. Not TRO. Kung maglalabas man ng TRO, ulitin ko lang ulit, bahagi na lang yun. Pero, mas delay-delay yan. At wala nang December 1. Pag patuloy na nagkaroon ng mga session-session yan. Eh lang, no? So, isipin natin mabuti yun, mga kababayan. So, hanggang dito na lang ulit. Pa-share ng video. Subscribe. Hanggang dito na lang. Mag-comment pala kayo. No? God bless.